Mahigit 6 na milyong piso na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga tauhan ng PNP Pro 11 at 101 ang naaresto sa 83 magkakahiwalay na operasyon na inilunsad mula September 21 hanggang 27. Ang blotter sa report. Sa loob lamang ng isang linggo, nagsagawa ang Pro 11 ng 83 operations kontra iligal na droga. Umabot sa 6,807,140 pesos and 80 centavos ang halaga ng nakumpiskang droga habang 101 suspects ang naaresto. Epektibong naisakatuparan ng operation laban sa illegal gambling na nagresulta sa pagkakaaresto ng 29 individuals. Sa bilang na ito, 18 katao ang nasampahan na ng kaso at nakumpiska ang 13,450 pesos na bet money. Sa pagpapatupad ng campaign against loose firearms, na-recover ng Pro 11 ang 35 na baril. 9 dito ang nakumpiska mula sa operasyon. Isa ang na-recover, 21 ang isinuko at 7 mula sa Oplan Katok. Samantala, sa ilalim ng Manhunt Charlie Operations, naaresto ang 65 wanted persons, kabilang ang 25 high-value targets sa antas na regional, provincial, municipal at city. Sa pagpapatupad ng mga lokal na ordinansa, 3,832 katao ang nahuli sa iba't ibang paglabag gaya ng pag-inom at paninigarilyo sa pampublikong lugar, pagiging half-naked, curfew violations, health and safety protocols breaches, traffic violations, pamamato at gang wars. Kasabay nito, mahigpit ding ipinatupad ang No Helmet, No Travel Policy kung saan 268 na individual ang nahuli at pinatawan ng parusa.